Ayun mga bossing, dumating na nga yung ating PVC panel na in-order ito. Tingnan natin siya. Ayan mga bossing, yung ating panel na dumating. For today's video natin, ayan, i-update natin ulit itong ating Biclatan Cavite project. Tignan natin yung mga nangyari at mga nagawa nitong mga nakaraang linggo. Bali dito, yung painting works natin, ayan, naka-skim coat na tayo. Lahat ng exterior natin, and then ongoing yung pag-skim coat dito sa may fence natin. Yan yung bakod. Pagkatapos, ayun, yung front, yung harapan, may skim coat na lahat yan. And then, pag pumasok tayo sa loob, ito, makikita nyo mga boss, naka-skim coat na lahat yung ating mga walls. And then, yung nakikita ninyong walang skim coat, ayun, ito kasi ay lalagyan ng grotto. So kaya pinaiwan muna natin yung part na yon. And then ito naman, yung mga beams natin, yung mga drop wall natin, may skim coat na rin. And then mamaya magkakabit tayo ng ating PVC ceiling. Ayan. Dumating na nga pala yung PVC ceiling na in-order ko. So mamaya, ikakabit na natin to. So bali ang kulay ng ating napili, ng client natin is color white. So mamaya ipakikita ko yung kulay nito. Ayan. Ito na pala, buksan natin. Yan, color white na may marble design. Okay? And then dito naman, sa may garahe, itong part na to is brown color. And then makikita ninyo mga boss yan. Okay, so dito naman, so nakikita ninyo ito, may skim coat na rin yung buong exterior wall natin. And then to, nakikita ninyo mga boss, meron tayong facing board. Ito. Ito ay PVC mga boss yan. Downspout, ayun, nakikita nyo pataas ng papunta doon. Ayan, no, papunta yan doon sa kabilang bubong, doon sa second layer. Okay? Kaya namin nilagyan ng cladding para yung tubo natin dito is magandang tingnan, hindi naka-expose. And then ito nga naman, pag-iisipan natin kung ika-cladding pa natin itong natitira or hindi na. So kasi para mas mabilis din yung pagre-repair, halimbawa kung may leak, so hindi na magbabaklas ng wala na masyadong maraming babaklasin. Yan. So kita nyo, yung spandrel natin, tapos na rin. Hanggang dun. Okay? And then ito, pag pumasok tayo sa loob, kaya makikita ninyo, tapos na rin yung ating wall. Naka-primer na to mga bossing, lahat. Okay? So, ako kasi mga bossing, bago ako magpa-tiles, hindi ako nagpapa-tiles kapag wala pang primer ang mga walling. Kasi mabubugbog yung ating tiles. Di baling maglinis ako ng mga alikabok na nagmula dun sa skim coat, sa painting works natin, wag lang magasgas or madamage yung mga tiles. Okay? Ayan. And then ito naman, Yan, yung panel box natin, ginagawa ko kasi marami tayong pinahabol dyan na mga tubo. Kaya naiwan siya. Yan, itong living room, kita nyo, yan, naka-primer na rin lahat siya. Yan, naka-primer na lahat. So may framing na rin yung ating kisame. Lilinyahan ko na lang ng kuryente kasi na ngayon mga bossing ang ginagawa ko, ayan. Naglilinya ako ng kuryente. Okay, ako yung sa lahat ng mga project ko kasi mga boss, ako ang nag-e-electrical. Lahat ng mga project ng JULYEMZ, ako nag-e-electrical dyan. Nagpapatulong na lang ako minsan sa foreman ko kapag hindi ko nakakaya masyado, maraming gawa. Okay? Ayan. So dito naman, hallway. Naka-primer na rin to lahat. Ready for finishing na to. Pipinish ko ng pintura natin lahat ay kapag may tiles na. So ito, yung kisame natin pala mga bossing, ayan. Ito, may ongoing na framing ng kisame dito sa hallway. So ang ginagawa ko mga boss, itong kisame, ipatatapos ko tapos ipapa-finish ko na rin yung pintura bago mag-tiles. So pag nag-tiles kami, naka-finish na ang kisame, and then walling na lang ang matitira para mabawasan ang paggamit ng mga scaffolding or yung andamyo. Kasi nga ang iniiwasan ko palagi ay ma-damage yung ating mga tiles. Kaya naman gusto ko, bago mag-tiles, wala nang masyadong gagamit ng mga scaffolding. Okay. Ayan, ito yung ating closet ng ating master bedroom. Naka-primer na rin to. Yan, CR. May ceiling na. And then master bedroom, kumpleto na rin to mga boss. Naka-primer na rin ang master bedroom natin lahat. Pati to, ito naman ongoing yung ventilation natin. Kasi may open dito. Yan, ito yung ventilation ng buong bahay. Yan, kaya may open tayo dito. Then dito, yung ating bodega, may bodega tayo. Ayan, naka-primer na lahat. Wall and ceiling. So ready for finishing na yan. Okay? Kwarto. Yung kwarto natin na to, kita nyo, naka-primer na rin lahat. Ayan, mga bossing. So ready for a finishing na yan. Itong kabilang kwarto naman, okay na rin to mga bossing. Naka-primer na rin lahat. Ready for finishing na yan. After natin mag-tiles. And then yung mga bintana, ang pakabit ko ng mga bintana natin, gusto ko after ng pagpipintura. Kasi ayoko na yung bintana ay pag nagpintura, tatalsikan ng pintura. So ayoko nung ganun mga bossing kasi ako medyo metikuloso ako pagdating sa trabaho. Medyo maselan ako pagdating sa trabaho. Ayoko ng may maraming back job, maraming linisin, maraming repair na gawa. Nakakaasar mga bossing. Ayan. So dito naman sa laundry, naka-primer na rin to lahat, pati ceiling. Ayun. Hanggang dun sa may dirty kitchen.
Ito, naka-primer na rin to lahat. May spandrel na rin tayo. Ayan, tapos ito, ongoing yung ceiling sa likod, tinatapos. Ayan mga bossing. So kita nyo, konting-konti na lang, no?